Mga kabayan, dito pala nakasalalay kung matutuloy ang pagbili ng F sixteen or hindi. Pero bago natin alamin, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Sa ngayon marami ang pinagpipilian ng mga jet fighters ang Pilipinas, tulad ng Saab J A S thirty-nine Gripen E, F sixteen Viper, K F twenty-one Boramae, Eurofighter Typhoon, at Dassault Rafale. Pero mas nakakalamang dito ay ang F sixteen Viper, at ang K F twenty-one Boramae. Advantage kasi pag F sixteen ang nabili ng Pilipinas, dahil familiar na ang mga piloto natin dito, dahil nagkaroon na sila ng exposure tuwing may balikatan exercises. At ang F A fifty natin ang control niya katulad din sa F sixteen, kaya madali na lang sa kanila na pag-aralan. Dito sa K F twenty-one Boramae walang problema dahil madali lang kausapin ang South Korea pagdating sa offer na gusto natin. Ang problema lang, limitado pa ang air-to-surface system ng K F twenty-one. Kaya baka hinihintay pa na maging fully capable ang aircraft bago bumili. Ang ibang kumpanya na nag-offer ng jet fighters ay second option na lang, kung magbigay sila ng magandang offer baka kukuha ang Pilipinas. Para malaman natin kung alin talaga ang magaling at swak para sa Pilipinas na mga jet fighters, alamin natin ang mga weapons nila. Alamin natin ang mga long-range missiles nila dahil ito ang nagbibigay ng advantage sa piloto para manalo. Dahil mga advanced na ang missiles ngayon, mahihirapan na ang mga jet fighters na ilagan ito. Kaya kung sino ang unang makapag-fire ng missile, malaki ang chance manalo. Kaya alamin natin ang mga missiles ng bawat jet fighters na may pinakamalayong range, para malaman natin kung sino ang may advantage pagdating sa dogfight at sa mga missions. Unahin natin mismo ang F sixteen Viper ng U S. Ang F sixteen Viper ay isang highly maneuverable, single-engine supersonic multi-role fighting aircraft na nakadesign ito para sa air-to-air combat at air-to-surface attack. Ito ay ang pinaka-most advanced na version ng F sixteen na nilagyan ng Advanced Electronic Warfare Systems. At ang range ng kanyang radar na A N A P G eighty-three ay three hundred seventy kilometers. Ang kanyang Beyond Visual Range air-to-air missile ay ang A I M one two zero D AMRAAM, na may maximum range na one hundred sixty kilometers. Ang kanyang air-to-surface at anti-ship missiles naman ay Harpoon Block two na may range na two hundred twenty kilometers, A G M eighty-eight G HARM na may range na three hundred kilometers, at A G M one fifty-eight J A S S M na may range na three hundred seventy point four kilometers hanggang nine hundred twenty-six kilometers, depende na sa variants ng missile na gagamitin.
Ang mga missiles na ito ay pwede gamitin bilang anti-ship or land attack missile. Dito naman tayo sa K F twenty-one ng South Korea. Ang K F twenty-one Boramae naman ay may dalawang engine na nakafocus sa air superiority, kaya limitado pa ang kanyang air-to-surface attack. Ang kanyang radar ay isa radar by Hanwha na may instrument range na four hundred kilometers at detection range na three hundred kilometers. Ang aircraft na ito ay isang four point five generation at semi-stealth na jet fighter. Ang air-to-air missiles niya na beyond visual range ay ang A I M one two zero D AMRAAM na may maximum range na one hundred sixty kilometers, at M B D A Meteor na may maximum range na two hundred kilometers. Ang kanyang air-to-surface at anti-ship missiles naman ay ang Taurus K E P D three hundred fifty na may range na around five hundred kilometers at Harpoon. Dito naman tayo sa Saab J A S thirty-nine Gripen E ng Sweden. Ang Saab J A S thirty-nine Gripen E naman ay isang single-engine multi-role fighting aircraft na nakadesign to counter and defeat advanced future threats. Kaya nito mag-penetrate sa mga anti-access zones ng kalaban dahil sa kanyang magandang electronic warfare system. Ang radar niya ay E S Raven E S zero five na may instrument range na four hundred kilometers at detection range na three hundred kilometers. Ang kanyang beyond visual range air-to-air missiles ay M B D A Meteor at A I M one hundred twenty AMRAAM. Ang kanyang air-to-surface at anti-ship missiles ay Taurus K E P D three hundred fifty na may range na around five hundred kilometers at R B S fifteen na may maximum range na less than three hundred kilometers, depende sa variants ng missile na gagamitin. Ang Eurofighter Typhoon naman ay isang twin-engine na jet fighter designed to be an effective dogfighter in combat. Ang kanyang radar ay Euroradar Cutter na may range na more than two hundred kilometers. Ang kanyang air-to-air beyond visual range ay A I M one hundred twenty AMRAAM at M D Meteor. Ang kanyang air-to-surface at anti-ship missile ay Storm Shadow, Scalp E G na may range na five hundred fifty kilometers, A G M eighty-eight HARM, Taurus K E P D three hundred fifty at Marte E R na may range na mahigit one hundred kilometers. Ang Dassault Rafale naman ay isang French twin-engine jet fighter na nakadesign for air supremacy, interdiction, aerial reconnaissance, ground support, in-depth strike, anti-ship strike, and nuclear deterrence missions. Ang kanyang radar ay Thales E R B two A I S radar na may range na over two hundred kilometers. Ang kanyang beyond visual range na missile ay M D Meteor, ang kanyang air-to-surface at anti-ship missile ay Storm Shadow, Scalp E G, na may range na five hundred fifty kilometers, at Exocet na may range na umaabot ng two hundred kilometers. Mayroon itong nuclear missile na A S M P na may maximum range na six hundred kilometers. Ang gaganda ng mga jet fighters na ito, halos magkapareho lang naman ang kanilang mga missile na ginagamit.
Magkalamangan lang dito kung sino ang may pinakamagaling pagdating sa electronic warfare. Kung sa akin mas gusto ko ang F sixteen Viper dahil tested na sa maraming labanan. Malamang marami rin ang may gusto sa F sixteen Viper dahil marami ang natuwa ng inaprubahan ng U S ang pagbinta ng dalawampung pirasong brand new na F sixteen sa Pilipinas na nagkakahalaga ng five point five eight billion U S dollars. Tapos sinabi din ni Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez sa isang interview na ang delivery ng dalawampung brand new F sixteen fighter jets at iba pang gamit pang depensa ay mangyayari sa taon ng twenty twenty-six or twenty twenty-seven. Para matuloy ang pagbili ng bagong dalawampu F sixteen, nakasalalay ito sa approval ng mga bagong upo na mga congressman ng ating presidente. Sana ang mga nanalong mga congressman susuportahan nila ang project na ito, para naman magkaroon na tayo ng magandang jet fighters. Kaya abangan na lang natin, yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.